Guys, oh. Ayun, oh. Pero may mas magandang view pa diyan. Kaya pagtatambay kayo dito, may hagdan, pag didiretso kayo doon sa taas. So, akyat tayo dito sa hagdan. Ganda ng ano, may mga halaman, di ba? Ayan, oh. Oh, kita nyo. Malinis. Ito tayo sa taas tayo. Oh, ayan, oh. Si tatay ang may-ari ng lahat na yan. <laughs>
May kasosyo ko dyan.
Oh, may kasosyo si tatay dyan.
Dalawang punong kalamansi sa akin.
<laughs> Dalawang puno lang pala. Ayun, oh. Ayan. At ayun na nga guys, no? Nakarating na ako dito. So, pagtatambay kayo dito, may punta kayo dito, may tambayan. So, marami tayo at ayun na nga, di ba? Ayan siya, oh. Matatanaw mo ang Laguna Lake. Sa ba Laguna Lake? Wala pala. Ayun, ang Laguna Lake. Ito, Batangas to eh. Ayan guys, matatanaw mo rito, Batangas. Tapos, yung likod ng bundok na yan, is Laguna na yan. So, Laguna, pagka nandun ka na, sa may tawid dagat na yun, nandun I think Rizal. Oo. Ayan. Ayan, nakatanaw mo yung buong Rizal. Yung planta.
Parang ano yan.
Solar yata yata eh.
Ganda, lumilip tayo.
Tapos yun yung planta. Doon kami gumagawa. Ayan, may umuusok-usok na yun. Yan. Di ba? So, ayun. May berhen pa tayo makikita, ano. <clears throat> Samahan ko kayo. Ayan, oh. Ayan, meron pang Mama Mary dito guys, no. At ito na nga, ayan. Yan si Mama Mary, di ba? Pwede kayo magtirik dito ng kandila. Ayan. Mama Mary. Ayan guys, mga lods. Ito, magtirik kayo ng kandila. Kung may barya. Hulog na. Hulog tayo ng barya. Di ba? Susi.
Ayun. So ayun, may barya pa ako. So ilalagay natin dito yung barya. Ayan. Ayan. Para sakali tayo ay yumaman. <laughs> Yumaman. Ay di na yumaman. Basta marami, ligtas. Walang sakit, di ba? Ang buong pamilya. Tapos malakas. Sakto lang, di mayaman. Yung kumakain ng 3 beses ang araw. At lahat ng aking gustong naisin eh matupad. Basta nasa mabuti. At mabuting puso rin naman ng aking pagkatao. Ayan o, yan lang inihiling natin. At tumagal pa ang buhay ng aking dalawang magulang, ang aking ama at ina, at ang mga kapatid ko. Diba? Yun. Ingatan nila lahat. Kami mga pamilya na, pamilya Amid, pamilya Cañete, ayan. At naway laging nasa magandang kalusugan. At ligtas sa anumang kapahamakan sa aming buong pamilya. Siyempre sa buong tao nandito sa mundo. Yun, kaligtasan. Amen. So ayun, tambay kayo dito. Ayan. Tapos yan, pagka gusto nyo nainitan na kayo, tambay na kayo dito. Ayan. Pwede kayo tumambay.